Ano?
Wow, nasan tayo? Nasa challenge ba tayo? Buksan na natin ang safe!
Wow!
Bubuksan ko ang akin. Suwerte ko. Oh, Diyos ko! Isang malaking tatsulok ng matamis, masarap na yelo. Kakainin ko na sila ngayon. Napakagandang lasa.
Oy!
Kakainin ko silang lahat.
At may naisip ako. Kukunin ko ito.
Hindi! Akin ito.
Oh, sige. Paano naman ikaw? Buksan mo sa'yo.
Sige! Pero ano ito? Oh! Isang farm ng langgam! Kailangan natin itong tingnang mabuti. Oh, ang dumi naman. Ang daming langgam at pabalik-balik sila. May hinahanap yata. Sana hindi nila ako kainin.
Nakakatawa ka, pero kailangan mong kainin ang mga iyon. Sige na, simulan mo.
Ay, hindi.
Bon appetit! Sige na.
Hindi ito ang plano ko para sa oras ko. Oh, handa na ako. Ipinapasok ko ang daliri ko dito. Oh, hindi! Kailangan kong kainin ito. Ugh, hindi ko kaya. Lasa itong lemon na may ketchup. Hindi ko kakainin yan. Ngayon, ikaw naman.
Oh, sige. Paano naman ako? Isang kamanghamanghang super baril. Wow! Ano kaya ang magagawa nito? Pumuputok ako.
Ano? Ah, ano ito? Lumiliit ba ito? Bakit mo ito ginawa sa akin? Maliit na mata.
Susubukan ko ulit. Oops! Pero ngayon, magiging maliit ka.
Nakakatawa ka at ang liit mo. Ilabas mo ako rito. At mag-ingat ka. Ayokong maging bata. Oh, kailangan kong tumingin-tingin. Oh, astig. Ngayon ang laki ng mga mata ko. Isang buong bundok ng malalaking matatamis na mata. Yan ang naiintindihan ko. Kakainin ko sila habang buhay. Ang sarap nila. Wow! Ang ganda niyan. Sakto lang. Ah, ano ito? Oh, hindi! Ang mga maliliit na langgam na iyon. Kinukuha nila ang yelo ko. Oh, kinuha nila ang lahat para sa kanila. Paano nila nagawa iyon? Oh, salamat mga langgam ko. Talagang masarap ang mga mata. Oh, nakakainis naman. Saan nila dinadala iyon? Oh, ibalik ninyo ang huli kong mata. Kukunin ko ito mula sa inyo. Oh, ang dami ninyo. Ang hirap. Oh, ang mata ko.
Ano pa ang dapat kong bawasan? Ah, siguro baguhin ang setting?
Ano?
Oops! Anong sorpresa ito? Aba, mukhang gagana ito pabalik-balik.
Ikaw ang una.
O baka ikaw! Sige, bubuksan ko ito. Oh, nakakuha ko ng isang supot ng chichirya. Yan ang gusto ko. Talagang maganda. Kakainin ko ang paborito kong chichirya. Ah, sobrang luto. Talagang kakaiba. Ang gandang lasa.
At gusto ko rin ng chichirya. Pang-aakitin kita ngayon. Tingnan mo kung gaano ako kaganda. Bigyan mo ako ng ilang chichirya.
Oh, syempre. Heto, kainin mo lahat ng chips ko. Lahat para sa'yo.
Mas mabuti yan! Ang sarap!
Gusto ko rin ng chichirya. Gagawin ko rin ito. Tingnan mo kung gaano ako kaganda. Bigyan mo rin ako ng chichirya.
Ano? Huwag kang magbiro. Ano ang problema sa kanya?
So, ano ang meron ako? Isang kamanghamanghang mahiwagang bote. Siguro may likido doon. Hmm? Ang sarap! Ang tamis! Oo, masarap. Pero wala namang nangyari. Oh, ano ito? Nagsisimula akong magningning. Prinsesa ba ako? Maganda ako. Oh, anong ganda? Ngayon, may makukuha kayo sa akin. Hoy, hinihingi ko ang inyong atensyon.
Ano?
Hoy, tingnan mo kung gaano ako kaganda ngayon. Oh, hinahalikan kita at bibigyan mo ako ng chips.
Oh, talagang in love ako sa'yo. Ang ganda-ganda mo. Ah, tumingin sa iba. Oo, ibigay mo sa akin ang aking mga chips. Sila ay para sa'yo.
Siyempre, siyempre, tinatanggap ko ang regalong ito. At ito ay para sa iyo. Oh, sayang, hindi ito nagtagumpay.
Kailangan kong tingnan kung ano ang meron ako. Sige. Ano? Daga ba ito? Oh, iligtas mo ako. Nakakadiri ito. Kakainin na ako nito.
Oh, lumapit ka sa akin. Ano yan sa ulo ko? Oops.
Jill, huwag mo na iyang gawin.
Hindi ko sinasadya!
Kunin mo ang mabangong chips na ito.
Oh, oo, siyempre. Oh, hindi! Anong bangungot ito? Anong ginagawa niya dito? Isang kakilakilabot na gabi ito. Oh, natatakot ako. Sobrang takot na takot ako. Oh, ituloy natin ang ating mga halik.
Oo. O baka hindi.
Oh, hindi. Oh, tama nga. Bumalik ako sa aking sarili.
Kaya, sino ang unang sasaba? Hindi, hindi, mga babae. Ako muna. Kaya, ano ang nakuha ko? Wow! Isang magandang Twix bar. Napakaganda. Napakasarap nito. Tatanggalin ko ang balot at kakainin ko itong magandang candy. Mahilig ako sa matatamis.
Oh, pakibigyan mo ako ng isang piraso. Gusto ko talaga.
Hindi, hindi. Huwag mo nang asahan yan. Gagawin ko ito sa sarili ko.
Oo, sobrang sarap. Ang tsokolate at caramel natutunaw sa iyong bibig. Isa itong kaligayahan. Tapos na lahat at inilaan ang iyong mga daliri.
Oh, anong asal iyan? Nagtataka ako kung ano ang meron ako. Bubuksan ko na. Ugh, bawang? Ano ang dapat kong gawin dito?
Kadiri.
Hindi, hindi ko gagawin iyon. Nagbabahagi ako. Oh, pakiusap. Mabait ako ngayon. Ngayon, kailangan ko talaga itong kainin mag-isa. Oh, ano ba itong nakakasuklam na gulo? Maganda ako. Amoy bawang na ba ako ngayon? Oh, hindi.
Ah, alisin mo yan dito!
Tapos ano? Kailangan ko ba itong kainin? Sige, titipunin ko ang lakas ko at tatapusin ko itong malaswang bawang. Siyempre, pakiramdam ko napakapangit, pero tapos na.
Oh, huwag mo lang kaming hingahan.
Oh, anong nangyayari sa akin? May mali sa kanya. Kukuha ako ng ilang sipit. Kailangan namin ito, malinaw naman.
Oh, hindi! Ito ay kakilakilabot. Nako, mahihimatay ako sa ganitong kakilakilabot na amoy. Oops! Grabe, ito ay kakilakilabot. Huwag mo nang ulitin iyon. Hindi ko kaya ang pangalawang atake ng bawang. Hindi nakakatuwa. Buksan mo.
At ako ay isang matalinong babae. Nakatulong ang sipit. Oh, wow! Ang singsing ng kapangyarihan. Ibig sabihin, ito'y mahika rin. Isusuot ko ito sa aking daliri at... Wow! Naging invisible ako!
Nasaan siya? Anong nangyayari? Nasaan si Annie? Saan siya pumunta? Wala akong nakikitang tao. Kakaiba. Baka dito. Oh! Oh, nawala ang candy ko.
Wow!
Oo, tingnan mo! Ang bawang mo! Lumilipad ito papunta sa'yo.
Ano? Ay naku! Ang sama! Hindi ko gustong kainin ito! Oh, muli? Ang sama ng pakiramdam ko.
Kailangan ko na talaga ng sipit ngayon.
Oo, nagawa ko. Astig iyon. Masaya ako tungkol dyan. Pero nasan pa rin ang ating babae? Ano?
At hayaan mo akong maging una. Gusto kong malaman kung ano ang meron akong kawili-wili roon. Oh, wow! VR glasses. Hindi ko masasabing matamis sila, pero sobrang astig. Tingnan natin. Ang ganda ng larawan. Isusukat ko ito. Oh! Oh, wow! Ang ganda-ganda naman dito. Titingnan ko ang lahat.
Oh, ano ang nangyayari sa kanya? Hindi ko alam.
Ako rin.
Wow! Ang tamis ng mga mansanas na ito. Kokolektahin ko sila dito sa magandang taniman ng mansanas. Kakainin ko na sila ngayon. Wow! Ang sarap! Hinog at makatas ang mga mansanas.
Ang dami nila!
Mga imahinaryong mansanas! Bubuksan ko ang akin! Oh, hindi! Nakakadiri! May nakuhang mga uod! Oh, ano ang gagawin ko sa kanila? Oh, nakakatakot sila! Oh, hindi ko kaya! Nakakadiri!
Kadiri. Hindi! Hindi ako bayani ngayon, kaya tatanggihan ko at hindi ko ito kakainin. Pero may cool na ideya ako.
Talagang gusto kong kainin ng mansanas na ito. Oh, sobrang sarap! Parang maliit na... Teka, ano?
Uy,
Oh, hindi! Nakakadiriri! Masusuka ako. Hindi ito mansanas. Ugh!
Natadtaran ako ng mga bulate. Nakakuha ko nito para sa biro ko.
Sino ang gumawa nito? Puwersahin ka nila! Bubuksan ko ito! Ano yan? Tapos na ang hamon? Wow!
Jill, anong gagawin mo? Gagawin kong perpekto ang kotse kung maganda na. Magiging malambot, kulay rosas, at napaka-cute katulad ko. Pagkatapos, malalaman ng lahat kung kanino ang baby na ito. Sa iyo, hindi rin masasaktan. Tingnan mo lang kung gaano ito kaganda. Oh, ang baby ko ay may mga ilaw sa harap na may pilikmata na ngayon at may cute na maliit na ilong sa harap.
Oh, malaking bagay! Masyado na itong pambabae ngayon. Kailangan kong mag-isip ng iba. Huh? Tama, bakit hindi mag-order ng lahat ng kailangan mo online?
Ah, kaibigan ko, dumating na ang lahat. Oo, salamat. Gusto mo bang palamutian ang kotse mo?
Oh, idedekorasyon ko ito para siguradong maramdaman ni Jill na bumalik mula kay Andy. Sa simula, pipinturahan ko ang kotse ng itim na pintura. Tingnan mo kung gaano kabangis ang itsura nito.
Pero hindi lang iyon. Panahon na para pinturahan ang mga gulong. At para mas magmukhang astig, maglalagay ako ng kadena at mga spike at ilang gulong. Astig! Hi, Jill! Nainggit ka ba sa akin?
Ano? Ano? Ha? Oh, tama. Sige, wag na lang. Ako na ang susunod na gagawa ng hakbang. Mga subscriber, tingnan niyo ang aking kadena. Ano sa tingin niyo at ang mga salamin?
Astig, di ba? Ha?
Kung iniisip ni tatay na ito na ang katapusan ng aming laban, nagkakamali siya ng malaki. Ang pagpaganda ng kotse sa labas ay isang bagay, pero kailangan mo ring maging kasing ganda sa loob.
Maganda.
Ang parehong kulay rosas at malambot na bagay. Ang ilang mga laruan ay hindi rin magiging labis at bakit hindi palamutihan ang manibela? Ngayon, ibang usapan na ito. Sa ganitong kotse, maaari ka ring magkaroon ng kulay rosas na aso. Ito yung paman ising laruan. Okay lang iba si may laruan. Isipin natin ito sa salamin. <laughs> Ng ganso. And ipapasyal ko ang mga laruan ko sa kotse na ito. Mabuti na lang at marami akong mga ito.
Ngayon, hindi ka lang makakapagmaneho sa ganitong kotse, kundi maaari ka ring manirahan dito. Halimbawa, manood ng paborito mong mga palabas sa Parara. Siyempre, may karagdagang pink na blacklight.
Ah, tama. Nakalimutan ko ng lubos ang loob ng kotse. Pero ayos lang yon. Mayroon akong ilang bagay na maaari kong gamitin para palamutian din ang loob ng kotse.
Ah, ganun ba? Well, ang astig ng damit ko. At bakit nga ba dapat ako lang ang magdamit ng astig?
Kaya rin ang mga upuan ko. Oh, astig. Ang galing.
Halimbawa, ang mga bungo sa harness at manibela ay magiging napakaastig. At sa pangkalahatan, mas maraming bungo, mas astig.
Ang paborito kong gitara. Hindi ako umaalis ng bahay nang wala ito. At ilang iba pang detalye. Ha, isang bungo.
Ay, hayaan silang nandyan kahit saan. Oo. Well, astig ako.
Wow!
Ha, naiinggit ka?
Mga babae, tingnan ninyo ito. Ang laki ng gintong burger. Ang sarap! Siguradong napakasarap nito. Sandali lang.
Gutom ka rin ba? Kaya isang pindot lang at dadalhin na sa atin ang parehong masarap na mga burger. Sinabi ko sa'yo, tingnan mo kung gaano ito kabilis. Salamat, mga babae, ayusin ang mga pagkain. Bon appetit sa lahat. Oh, ang sarap nito.
Kulong! Mga kaibigan, hindi ko gusto ang truck! Ano? Nagpasya ang mga babae na magtanghalian? Hindi ba tayo mas magaling?
Okay, mga kaibigan, kalma lang. Ngayon ay mag-aayos tayo ng masarap na tanghalian sa loob ng ilang minuto. Tutulungan ako ng aking kagandahan dito. Kailangan mo lang buksan ang bumper at isabit ang grill dito.
Ang kotse ay mas makakapag-init kaysa sa anumang grill. Wow! Astig! Nagdala lang ako ng mga sausage at hotdog buns. Ngayon, magluluto tayo ng pinakamasarap na hotdog sa buhay mo sa walang oras. Tingnan niyo ito! Mga bata, tandaan na ang trick na ito sa pagluluto ay ginagawa ng mga profesional. Huwag itong ulitin! Ah, anong bango. Handa ka na bang kainin ito? Ito ang aking espesyal na hotdog.
Ang sarap.
Ano? Mukhang nagpasya rin ang mga lalaki na kumain. Pero alam natin na mas astig ang mga burger natin, di ba? Ah, mga babae, nasaan kayo? Mga trader. Paano niyo ako iniwan para sa mga mayabang na yan? Hindi patas.
Walang mas kapakipakinabang kaysa sa kaunting ehersisyo sa umaga, lalo na kapag ang sarili mong kotse ang tumutulong sa iyo. Sa wakas, napakaswerte ko sa iyo. Mga babae, ulitin niyo pagkatapos ko. Nararamdaman ko na pumapayat tayo.
Oh, masarap! Ano? Ha? Ano ang mga tunog na yon? Nagpasya si Jill na mag-sports. Hindi ako mas masahol. Bakit hindi gawing tunay na gym ang baby ko? Mayroon din akong malaking trunk. Gayunpaman, sa ngayon, may ilang basura lang dito pero hindi ito magtatagal. Bibili ako ng pinakamagandang dumbbells ngayon. Oo, at ilang delivery. Oh!
Kunin mo ang iyong delivery. Oh, wow! Mabigat ito.
Dahil ang mga ito ay dumbbells at para ito sa mga normal na lalaki. Oh, okay. Hindi lang ako handa. Oh, salamat kaibigan. Walang anuman. Siguradong magiging fit ako para sa tag-init.
At magsisimula na ako ngayon.
Oo, mga kaibigan, sumama kayo sa akin. Kunin ang mga dumbbell. Mag-ehersisyo tayo at magkakaroon ng maraming atensyon mula sa mga babae. Oh!
Tara na! Gawin natin ito! Gawin pa natin!
Walang sobrang daming kalamnan. Nararamdaman kong lumalakas ako. Oh. Mga babae, kumusta kayo?
Sige, punta na tayo agad sa mga magagandang ito. Kamusta? Ang astig nila! Tingnan mo yan!
Mga babae, nasan kayo? Tumakas na naman ba kayo sa akin? Mukhang wala na talaga akong mga kaibigan. Hinding-hindi ako iiwan ng kotse ko.
Oh, Jill, mag-isa rin ako. Hoy.
Pakinggan mo, bakit hindi tayo mag-ehersisyo ng magkasama? Bakit lagi tayong nag-aaway?
Totoo! Ted, hindi ko alam na talagang ang cute mo. Mag-subscribe sa Pirarasa para hindi mamiss.